Nga nila yung gigibain nila, tapos ibibenta, pinapaanak na nga rin.
Ang dami mga kapapi oh. Pati ito na sa inyo to.
Hindi, sa kabila.
Ah, ito lang, mga kalakal na to. Dami. Ganun. Ganun. Ay, galit. Ba't ka nagagalit? Galit ka ba sa akin? Asa yung cellphone mo, te?
Wala, wala.
Ha?
Nawala.
Nasa yung cellphone mo?
Nawala eh doon. Naiwan ko sa ano eh, sa motor, nawala.
O, te, tara.
Oh, kunin natin yung kalakal.
Sakay na natin yung kalakal. Cha-charge ko.
Oh, child lock mo na. Ha?
Nagalit, sumigaw.
Nagagalit? Ayun na.
Ako na, wag na! Naman eh! Wag na! Bala ka, baba na ako, di ako sama.
Aray, tara, tara. Ayan mga kapapi, dito kami kila Ate KYLA kasi nagwa-wild daw eh. Try natin isama ngayon. Oh, dami ng kalakal oh. Ay! Opo! Hello! Here. Kumusta ka na?
Okay po.
Okay. Oo. Andiyan ba si Ate KYLA? Hindi mo nakita? Oo, pakicheck mo nga, be. Oo. Chat sa akin si Ate Criselda eh.
Huh? Wala to.
Chat. Wala.
Nandito sa ilalim.
Ha?
Nandito sa ilalim.
Nandito sa ilalim? Pambihira, oh. Ako nga ako, no. Ate KYLA!
Ay, yes.
<laughs> Ba't nandiyan ka?
Ay, kasi ngayon kasi dyan eh.
Pambihira naman to, oo. <laughs> Ang ginagawa mo dyan?
Wala, nakahiga.
Ha?
Nakahiga.
Nangyari sa buhok mo, te?
Wala eh.
Ano nangyari dito, Nay? Ha?
Konsumisyon daw.
Konsumisyon.
Bobo na si nanay.
Nay, kumusta?
Ay,
Nag-chat sa akin si Ate Criselda eh.
eh kasi nga ito, pinapaalis na may-ari. Ayaw niya alisin. Yan o, nakatambak lahat eh.
Ang dami nga oh.
Papaalisin kami ng may-ari.
Ay, ganun.
Sinabihan na kami noong pumunta rito. Eh sabi ko, unti-untiin, kumukuha siya, ibebenta niya. Tapos yung mga ano niya, ayaw alisin. Andun pa sa likod ng pinto.
Hmm. Saan siya?
Kaya nga kinakausap ko siya, unti-unti niyang alisin.
Oo, nasaan siya?
Hindi siya.
Ah, opo. Ate KYLA!
Nakakonsume na ako, ako dyan.
Ano? Kumusta ka na?
Okay lang.
Here. Ano, ibenta na natin yung kalakal mo.
Binibenta ko naman yan eh.
Oo.
Binibenta ko na nga lahat yan.
Benta na natin yan.
Tara!
Ako na magbibenta?
Ba't ikaw?
Siyempre.
Ha? Ako na. Benta na natin sa natin sa van.
Inano na nga dito, itong mga ano.
Benta ko bukas yan.
Ipapaalisin daw kayo dito pagka hindi mo pa inalis yan.
Benta ko na nga yan.
Puro bebenta, bebenta mo, di mo inaalis. Akong kawawa ah. Akong pinagsasabihan eh. Ilang buwan na yan.
Oo. Tara, sama ka sa amin.
Yan, yung karton sa loob. Eh dito, babaklasin yung motor niya. Eh, nandun yung mga ano niya.
Mga basura. Yung kalakal po pala. Mm.
Yung mga kalakal niya.
Mm.
Eh, sabi raw nung ano, papaalisin nga rin siya pag inalis yung motor dyan.
Mm. Ayos ko po. Ayos ko po. Ganun. Ganun. Ay, galit. Ba't ka nagagalit?
Eh,
Galit ka ba sa akin? Kanino ka nagagalit?
sabi ko nung napapasama, eh, akong inaano ng may-ari, bakit daw hindi ko kausapin? Ang sabi niya itong kapatid, tutulungan na lang siya magdala sa junk shop. Ayaw naman niya.
Yun nga ho. Ano, dali natin junk shop ngayon?
Ako magdadala niyan.
Tara, karagda natin sa sasakyan.
Oo, oh, isang bigayan lang yun. Magkano yan? Mga siguro 1,000 yan. Dami niyan.
Puro siya, nakukusumi na ako. Na-high blood ako.
Nai-blood ka na eh?
Hindi kasi tumingin.
Tubig na eh, tubig.
Tubig na eh, tubig kayo.
Tubig, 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 tubig.
Hindi kasi pagka ano, medyo lumalabas-labas ako pag ano ko dyan, gagalit na nga ako. Gaya niya si Cory, sabi sa akin ni Cory, kasi tinext ko nga si Cory na papaalisin kami dahil yung mga ano niya yan.
Kalakal.
Ang sabi ni Cory, sabihin mo na, unti-untiin niya, paano tayo hahanap naman ng bahay dyan kung pinaalis tayo dito.
Oo.
Maganda na nga ito, 3,000 lang, malaki pa.
Oo.
Kasi balak nga ni Cory magbili, mag-ano ng kasangkapan. Eh rin naman, Diyos ko, puro dadalhin, puro dadalhin. Pinaalis na nga yung ibang mga kalakal dyan. No? Dito naman niya siningit.
Yung nandoon, pinaalis na. Tsaka yung nandito, pinaalis na. Anong gagawin namin?
Maganda siguro yung ano, junk shop ng negosyo niya na.
Ano, Ate KYLA, dali natin sa ano, kalakalan, sa junk shop?
Puro souvenir.
O, dadalhin ko na nga bukas yan.
Ba't ngayon?
Kala mo pag hindi mo dinala bukas yan, tatako namin yan eh.
Ayaw mo ngayon?
Christy, eh, Crisanda, eh, Criselda. Kami napapahamak dito, palibasa, hindi ka nakaano ng may-ari, ah. Isip-isip mo naman, may isip ka eh. Gusto mo kami paanuhin? Naiisip naman niya yun eh.
Oh, diba? Si nanay.
Ay, na ano na dyan?
Galit si nanay, te. Ano yan?
Tara, tulungan ka namin.
Ano, tulungan ka namin magbenta?
Noong nga isang linggo, dumating yung ano, yung barangay.
Sige na! Ano, Ate KYLA?
Kinukuha niya yung pag barangay ang kumuha niyan, walang bayad.
Sige na, tulungan ka namin.
Ano, isakay na natin, tara. Sakay natin, no?
Tara, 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 tara!
Ano? Ano?
Sasayan na to.
Ate KYLA, tara, samahan ka namin. Para makita namin kung magkano yung ang dami.
Oo.
Para maano natin kung magkano abutin.
Kung magkano yung mga, ano, kalakal mo.
Sabi niya, dadalhin niya, dadalhin niya,
Tama ka sa amin. Ha?
Tapos mag-iipon kami ng mga ganyan para ibigay namin sa'yo.
tatalbulan niya.
Oo. Ano, te? Tara? Tara daw. Tara. Uy.
Ano, Ate KYLA? G?
Ano? G?
Te, kilala mo na to, te? To, te. Te, KYLA.
Oo.
To, mukhang to.
Totoo!
Ano pangalan niyan?
Dito ka, dito ka.
Si MM.
Sino?
MM.
MM?
Kapatid ko yun eh.
MM ba yan?
Hindi yan si MM.
Sino? Ano pangalan?
Amaro. Ako si Amaro, te.
Yan. O, sama na kayo. Dalawa.
Oh, magsama na kayo.
Uy, pas ako dyan, boss.
Ha?
Pas ako dyan, boss.
<laughs> Pasa ko dyan.
Sungi!
Sige, mag-ano, bebenta tayo ng ano niya.
<laughs>
Ay.
Inipong kalakal.
Oo, kamay mo na si Ate KYLA. Kamay. Kamay daw, te. Kamay. Yan. O, tara. Hey, katakin mo na. Takin mo.
Te, isa pa.
O.
Tara, tara, tara.
Tara na. <laughs>
<laughs>
<laughs> Oh.
Ano, sama ka na. Benta na natin ngayon para may pangmerienda tayo halo-halo.
Oh, te, sarap ng turon dyan, te, oh.
Oo naman, pamerienda ka naman, Ate KYLA. Layo nung pinuntahan namin, init-init pa.
Dito ka, malapit ka, dito ka.
<laughs> Ano, Ate KYLA, tara, benta natin. Tapos, pamerienda ka. Yan na, init oh, layo ko ng Bulacan, oh.
Oo.
Halo-halo lang.
Yan, halo-halo, tinapay. Tapos, ay, turon.
Turon, te. Buko. May sarap turon.
Lahat ng gusto mo.
Te.
Sigurado malaking halaga yun eh. Ang dami.
Oo, ang dami. Gabundok na eh. Sa mga kinuha yun, te?
Kabundok.
Sa mga kinalakal yun?
Di pagka ano, pag nagtatumbak ng basura, kinukuha ko yung ano.
Ah, sa mga basura. Parehas kayo ni Kuya Bong, ano? Hmm.
Si Kuya Bong naman, pag nakuha niya na, diretso benta yan.
Oo, diretso benta.
Hindi niya iniipon.
Kaya si Kuya Bong, madaming pera yon.
Pag kinuha yan ng barangay, hindi siya bibigyan ng bayad. Yung barangay na ang kukuha ng bayad na yun.
Ay, oo.
O ibibenta nila, sila na hindi ibibigay sa kanya talaga.
Sayang yan.
Ay, oo.
Oo, te, gusto mo ba yun, te?
Sayang yun, Ate KYLA.
Sayang yun, te.
Sayang pera yun, te.
Ano, tutulungan ka namin.
Walang ano,
Ano, te?
ibibigay sa kanya.
Tara?
Tara, te.
Tara, sama ka na.
Baka kasi ano, tama nga si nanay.
Tara.
Tama si nanay.
Oo.
Baka ano yun ang ano.
Oo, te, gusto mo ba yun?
Tara, benta na natin. Te.
Tara na, ano nangyari sa buhok mo?
Ang dami niya, no?
Yan sa buko, te.
Ay, oo nga, nakalbo na.
Ginupit mo man!
Ginupit niya yung buhok niya, Nay.
Ganda-ganda ng buhok mo.
Binabunot niya. La.
Naglalaro siguro po.
Oo. Hala. Parang naman si Bay Papaya.
Wala na.
Te, huwag mo na. Masyado na mainit, te.
Kunti na lang. <laughs>
Huwag mo na, ano, siguro, babe. Dodoble init yan.
Hindi, bakit binabunot mo yung buhok mo, te?
Hindi kaya.
Ba't ano, tinan mo yung buhok mo, oh.
Ginupit. Ginunting.
Nalalaga siguro, Paps, or gunting.
Gupit-gupit.
Ha?
Ginunting.
Gunting ba yan?
Hindi ah.
Ano yung bunot lang?
Putol.
Ayun, putol.
Putol.
Oo, nagputol kasi yan pagka nagligo ako eh.
Naglalaga siguro po sa shampoo.
Oo.
Sa shampoo pa.
Hindi shampoo yan, tol. Ano yan, oh? Tinan mo, oh. Ginupit niya, oh.
Ay, dahil sa kulay, Paps. Baka na ano sa kulay.
Ano, te? Tara. Anong nangyari dito kay Ate KYLA, mga kapapi? Ayaw naman sumama sa amin. Kumbinsihin nyo nga kuya Nok, si Ate KYLA.
Tama.
Oh, kumbinsihin nyo. Asan yung cellphone mo, te?
Wala, nawala.
Ha?
Nawala. Nawala.
Nasa yung cellphone mo?
Nawala eh, doon. Naiwan ko sa ano eh, sa motor, nawala.
No.
Hello? Seryoso?
Oo.
Naku, kaya na sinasabi.
Nay! Nay!
Ha?
Nay, wala daw yung cellphone niya?
Hindi tinago, tinago.
Ha? Ah, tinago. Bakit? Ba't niya tinago?
Eh, yung ba yun? Yung isip mo, hindi namin nakausap, galit ito.
Hmm.
Hindi namin nakausap kami.
Tinan nyo na yan, dami oh.
Ang dami na, nangangamoy na yan eh.
Oo.
Yung mga
Paano to? Kanina tong motor?
doon sa kabila. Aanuhin nga nila yung gigibain nila, tapos ibibenta, pinapaalis na nga rin.
Ang dami mga kapapi oh. Pati ito na sa inyo to?
Hindi, doon sa kabila.
Ah, ito lang, mga kalakal na to. Dami.
Yung mga hanggang doon, yung mga bote, yung mga lata. Eh na nga minsan, pag umuulan na babasa yan, nangangamoy.
Bakit ba ayaw niyo sumama sa amin, Nay?
Ah,
Ba't ayaw niyo sumama sa amin?
sa amin, sa inyo?
Oo.
Ito eh.
Alam namin yung junk shop.
Kaya nga ako pinatawag ko si Yeyeng para ka ako. Gusto ko kung ano, doon muna siya sa inyo kasi pagka umuwi siya rito na wala yan, kukuha na naman ng kalakal. Ano na naman dyan. Inanuhan na nga kami ng may-ari eh.
Ay, ang problema nga na, ayaw sumama.
Yun nga yung iba dyan.
Oo.
At ganyan.
Ano?
Te Kayla.
Tara.
Tara, ibenta na natin tapos
Ako magbibenta ko ha.
mag-ano tayo, magmerienda.
Ako magbibenta bukas.
Hindi na, ngayon na.
Te, yung kunin yung barangay niya.
Ako na nga bukas.
Sarado bukas yung junk shop.
Pero ito bukas.
Oo, te.
Oo, bakasyon.
Meron pa bukas, bukas, bukas ng bukas.
I-ano mo na, ialis mo na dahil nga nag-aano na sila dyan, ang bango daw dito. Kita mo yun doon tinambak mo, pinaalis. Yung tinambak mo rito sa harapan, pinaalis din. Eh, saan mo pa ilalagay yung ibang inaano mo? Maawa ka naman sa amin, eh. Ikaw hindi ka napapaanohan ng may-ari kami.
Sayang yung ano, sayang yan pagka kinuha ng barangay. Hindi mo mapapakinabangan yan.
Te, sayang pinaghirapan mo, te.
Oo. Tara, te.
Kami, talaga.
Ano?
Hindi na bukas yan.
Ngayon na nga.
Ibubukas mo ngayon na yan.
Ngayon na, para may sasakyan ka na gagamitin. Tara.
Ako na bukas.
Ngayon na.
Ako na
Hindi
Tayo na tayo.
nga.
niya na
Ayoko
Tara, Maro, tara.
naman
tumayo.
Tayo
ibebenta yan.
Tara, te,
Ganyan ang
mo nga, Mara.
tara, te.
Oh, tara, tara na.
Tara, te, tara, te.
ginagawa niya, puro bukas.
Ayoko!
Talaga na.
Tara, tara, tara.
Te, tara, te.
Puro bukas yan, puro bukas.
Hawakan mo, Marong. Hawakan mo, hawakan mo.
Talaga, hawakan mo, hawakan mo.
Ayoko ako magbibenta bukas.
<laughs> Tara na.
Isama na lang natin siya.
Ba't ayaw mo, te? Sama ka na lang sa amin, te.
Sama natin siya.
Tara, sama ka sa junk shop.
Tara, sama ka namin.
Tara, tara.
Ayoko.
Tara, pumunta tayo sa mall.
Ayaw mo ng halo-halo?
Tamol.
Oo, tara.
O, tara.
Eh, benta mo natin yan.
Tara, sa mall.
Benta muna natin yan.
Hindi, wag na natin ibenta.
<laughs>
Punta tayo sa mall. Tara.
O sige. SM, ano, dito.
SM Aura.
Dito sa may ano.
SM MOA.
Mawa, te.
Oo, SM MOA.
Malapit, SM MOA.
Oo.
O tara, MOA.
Mawa, te, tara.
Tara, tara.
Yung may globo, yung malaking lobo, ganun lang.
Deal. Deal, te.
Ay, sorry.
Deal na to.
Oo.
Tara, tara na.
Tara, te.
Tara na!
O, kakamay ka na, te.
Oo nga.
O, ayun na, ayun na.
Sige na.
Paps, ayun na. Paps.
Oo.
O, tara na. Tara.
Tara na.
Baka magbago pa isip niya, Paps, yan.
Hinahanap ka ni boyfriend mo. Te. Ito, nakasimangot ka na naman, oh.
Ayaw mo mag-SM, te.
Nakasimangot ka na lang palagi, na para bang ika'y nagmamay-ari ng lahat ng sama ng...
Ano, sama ka na sa amin. Tara.
Halika na.
Oh, tara. Oh, appear tayo. Oh, tara, sama ka na.
Ayoko.
Bakit?
Hindi.
Ay, sumama pambihira to.
<laughs> Ayaw.
Te, apa tayo, te?
Mamamasyal nga tayo.
Te. Ah, di mo pa ako kilala. Papakilala ko. Ako si Amaro, te.
Nakilala kita kanina.
Anong pangalan? Di ko pa alam pangalan mo eh.
Ay, ibig sabihin mo, lilibre mo siya.
Deliver kita. Ano ba gusto mo? Ah, Tara.
Ice cream.
Ice cream. Init na panahon to.
Oo. Oh, init yan.
Papalamig.
Oh, bibili tayo ice cream.
Ano ba gusto mo, te?
Tara. Tara na.
Let's go.
Let's go.
Tara, tara, ice cream, ice cream.
Ice cream, ice cream, ice cream.
Ice cream, ice cream. Ice cream yummy na to.
Ice cream yummy.
Ice cream yummy.
Oh, ice cream yummy.
Ice cream good.
Tara, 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 tara.
Pakipot pa eh.
Ayoko!
<laughs>
Benta ko bukas yun.
Tara, te. Tara. Te,
Halika na, halika na.
Hindi, saan?
Ice cream.
Dito na lang, sa kanto lang.
Saan kanto?
Ice, dyan lang.
Diyan sa may ice creaman.
Ice cream?
Oh, ice cream.
Oh, tara.
Tara, yeah.
Yeah, let's go.
Let's go.
Let's go.
Yeah.
Teka lang, dali.
Tara, tara, tara. Tara na.
Ipit mo, te. Ipit mo.
Ha?
Te, yung ipit mo, te.
Saan yun eh, kaya?
Ha?
Saan, ano?
Diyan nga sa ice creaman, tara na.
Te, huwag ka na bumalik dyan. May, tara na.
May magnet yan, may magnet.
May magnet.
Tara na. <laughs>
Mag-shoot ka ng tsinelas mo, huwag dyan.
Saan?
Oh, tsinelas ka.
Tsinelas.
Dito, oh. Abay,
Saan?
Oh, yan.
kinalas mo dito.
Yan, ice cream yummy.
Teka muna, kunin ko yung ano.
Yung.
Ano yan?
Teka. Tapos dito.
Uy.
Ang ginagawa mo na naman dyan, sa ilalim.
Wala. Teka, lalagay ko lang ito doon.
Ha?
Oh, may pero.
Sandali lang. Lalagay ko lang ito doon.
Ah, pera mo? O, yun, lilibre mo kami?
Oo.
O, yun, lilibre daw tayo, mga kapapi. Ano, Nay?
Huwag mo na kaya ka iuwi mo.
Huwag namin uwi.
Oo, huwag mo na iuwi. Libang-libangin mo muna doon. Gusto nga namin ng ice cream. Ako'y naano na ni Ari eh.
O, paano gagawin natin to?
Wala pa tayong bote dito.
Ha?
Ano, dali natin <laughs> diretso.
Rekta natin?
Rekta natin.
Ang araw ngayon.
Martes.
Ang swerte ko ngayon, Amaro.
Bakit?
Tara na!
Swerte ko ngayon kasi sumasama si Ate KYLA. <laughs>
Teka, Ila!
Ito
Eh, ayun na, te.
Tara na! Tara!
Tara.
swerte si Amaro kasi sumasama sa kay Amaro.
Ice cream yummy.
Ano yan?
Oo. Tara, kunin mo na, Maro.
Yo, te, ah.
Asan tsinelas mo dito, Ate KYLA?
Tara, te.
Tsinelas?
Itong itim?
Oo.
Hindi ako hindi yan.
Ayan ba, te?
Asan tsinelas mo?
Ayun o.
Itim, itim.
Ay, ito, pink yan, ay.
Pink.
Hindi ibig ko sabihin na itim.
Sa akin natin mga kalakal mo, te, ah. Te. Sa akin natin, te, ah.
Ano, benta natin ito.
Bukas mo na.
Hindi ko na.
Oh, buksan mo na yung van, tapos sakay na natin to.
Kaya na. Bukas mo na. Kaya na. Ay, teka lang, sige.
Hindi kasi dapat ngayon na.
Bahala ko yung benta ko yung bukas.
Ay, tingnan mo, tingnan mo.
Makukuhanin yan.
Oh, nagrereklamo ng bata, te.
Tingnan mo, ginaganan mo yung motor.
Ha?
Ay, oh.
Ginaganan mo.
Matatanggal na nga yung bukas eh.
Eh, teka lang, ngayon na. Tara na.
Kailangan tingnan na.
Karga na natin.
Ayan na.
Tapos, oh,
Oh.
Oh.
tara, sige na.
Oh.
Bukas na nga.
Sige na, excited kami.
Te, ano yan?
Ay, no pa, no? Oh.
Ano yan? Ano yan? Ang parang
Ayun, ang galing mo na yung sasakyan, oh. Samantalahin mo na, may sasakyan.
Oh, magbabayad ka pa pag nag-tricycle ka.
Tapos bukas, hindi mo na naman
Gusto mo ba yun? Sa amin, libre
Mababawasan yan.
ibebenta yan.
lang. Naka-aircon ka pa. Ay, sa pool. Sa pool yung mukha.
Nino.
Libre.
Te, naka-aircon ka pa, te.
Tara na, te. O, sakay niyo na si Ate KYLA tapos sasakay namin yung kalakal.
Tara. Tara, te.
Huwag na, ako na bukas magbebenta niyan.
O, tara. Kunin mo na si ate. Kunin mo.
Tara, te.
Saan?
Tara, tara, tara.
O, yan.
Nice one.
Kunin mo na.
I-ano natin, Pops, ha?
O.
Papandarin ko para may aircon.
Ay, oo. Ay, hindi, wag na. Mangangamoy, ano, kalakal.
Ay, oo. Open ko na lang.
Ako na bukas magbebenta nun.
Hindi siya sa gitna.
Te, pasok. O, te, binabuksan na kita. Tara.
O, kunin natin yung kalakal.
Sakay na natin yung kalakal. Cha-charge ko.
O, child lock mo na.
Ay!
Ha?
Nagalit, sumigaw.
Nagagalit?
Huwag na bukas ako magbebenta nun.
Ha?
Te, kukunin na ng barangay mamaya, te.
Benta ko bukas.
Sayang!
Hindi. Benta ko na yung bukas, sinabi ko na nga sa kanya. Sabi,
Akala nga nung babae dyan, oh, barangay kami. Sabi ko, hindi po.
asan? Meron tao dyan.
Diyan, lumabas siya kanina. Sabi niya, akala ko kukunin niyo na yung mga kalakal dyan.
Te, sa amin pinaghirapan mo. Pag ginawa ng barangay yan, ay, walang pera.
Oo.
Oo.
O, na, ano, nakabang ka pa. Oh. Pag magtatricycle ka pa binenta mo, magbabayad ka pa sa amin, libre lang.
Oo. O, kunin namin ha.
Kunin namin, te.
Hindi, ako na bukas benta ko na boss
Karga na natin.
Eh, papagod ka pa, te.
rocket lahat.
Ito,
Oo nga.
Oo.
may ano ka na, te, oh, taga-buhat ka na, te, oh.
O, kunin mo na Amaro.
Wag nga!
Te, kunin ko na. Te, eto na.
Kasi naman eh.
Eto na.
Sige na.
Ako na bukas.
Hawak ko na, te. Hawak ko na.
<laughs> Hawak ko na.
Oo, hawak. Hindi ko lang.
Eh, kunin mo na Amaro. Sige na.
Kunin ko na.
Oo.
Ate, buksan ko ng ano, te.
Wag nga! Kasi, ako na bukas magbebenta.
Sige na, te. Para
Te, te, te.
mapapaal.
Te, dito na, te, ah.
Ano yan, ano?
Dito namin lagay.
Saan kayo galing?
Dito namin lagay, te, ah.
Ah. Bumili kami ng ayuda. May mission kami mamaya.
Saan?
Ah, sama ka?
Saan ba yun?
Diyan lang sa kabila.
Kakarga na namin, ha? Te, ha? Okay na, te. Kakarga na.
Wag! Sige na!
Te, nakabukas na, te.
Hindi, ako na bukas magbebenta yun.
Te, mapapagod ka pa bukas.
Hindi na ba, mapapaalis lang sila manay mo pagka hindi natin binenta ngayon.
Oo.
Hindi, kaya ko na yung bukas. Ano?
Ngayon na, nandiyan naman yung junk shop sa kanto eh, di ba? O, tara na, sakay nyo na.
Oo nga, kaya ko naman ano.
Tara na, te.
Ako na, wag na! Naman eh!
Ano?
Wag nga! Bala ka, baba na ako, di ako sama.
Ibenta na nga natin para ano na.
Ayaw mo ba ng ice cream, te?
Anong mas, mag-ice cream muna tayo para lumamig ka.
Ice cream muna tayo. Ice cream? Oh, ice cream muna, tapos benta na.
Ah, o, sige.
Kaya ako na bumenta bukas.
Ganito na lang.
Ayun na nga.
Ganito na lang. Maro, halika. Hindi, ganito na lang gawin natin kay Ate KYLA. Dito, dito, dito kayo. Ano, wag na natin pilitin, baka magalit, magtampo, hindi na sumunod sa atin. Gawin natin, eh, ligaw-ligawan natin. Kunin natin yung loob niya ulit. Yan natin, pakainin natin ng ice cream. Tara. No.
Tara.
Para sa susunod na pagpunta natin, unti-unti, may ano natin siya. Okay na ulit yung loob niya sa atin. No?
Oh.
Ganun lang yun. Ganun lang gawin natin. Okay?
Okay.
Tara.
Tara, magpunta tayo, let's go.
O tara ate.
Ano ba?
Hindi na natin ipapabenta. Hindi ko na ipapabenta.
Oo. Oo nga.
Ah, mag-ice cream na lang tayo, ano?
Ano bang ice cream gusto mo?
Selecta ba yun?
Selecta?
Halo-halo?
Halo-halo.
Halo-halo, halo-halo.
Halo, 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 halo ice cream?
Oo, halo-halo.
Oh, tara.
Dito, Maro, dito.
Dito ka, Amaro, sa gitna.
O, sama mo si ano?
Tabi, tabi, tabi dyan. Tabi dyan ni Ate KYLA.
Tabi ka, tabi natin kayo na.
Oo.
O, sige. Doon na.
Hanap tayo ng ice cream, na.
Ice cream yummy.
Ice cream good.
Ay, pero maya-maya.
Oo. Ano nangyari sa'yo?
Laksan mo na.
Kalbo ka na.
Laksan mo, laksan mo.
Di, oo nga, takbuhin ko nga ulit eh.
Ah, okay.
Laksan mo na.
Ah, buksan natin aircon, mga kapapi.
Oh, wala paano magpahinga dito.
Grabe, ang init. Ba?
Ka, ice cream.
Ay mo dito din na kaya ko na.
Hmm. Ano, tara. Turo mo sa amin, saan tayo punta?
Yung halo-halo din.
Ay, doon sa dati niyong bahay.
Oo.
O, tara, doon tayo sa dati nilang bahay. May halo-haluan doon.
Yun dito?
Oo.
Lilibre mo kami, te.
Let's go.
Uy, manlilibre si Ate KYLA.
Yeah.
Hey!
Lilibre, Paps.
Oo.
Ibang-iba na.
Ibang-iba na.
Oo, nanlilibre na.
<laughs>
Hindi na siya gaya ng dati. <laughs>
Yan. Ganito, Ate KYLA. Ah, kain tayo. Tapos balik din tayo dito.
Hmm.
O, gusto mo pumunta na tayo kay Doc Vincent?
Ngayon?
Oo.
O, te. May surprise na si Doc Vincent, te.
Ano yun?
Surprise. Ice cream yummy.
Ay, kaya.
Ice cream good.
<laughs>
Ay, sumiyami na.
Tara na, te. Te, punta natin Doc Vincent, te.
Kaya.
Ah, te.
Namimiss niya yata si Doc Vincent, ah.
Namimiss mo ata si Doc Vincent, eh.
Ay, oo nga.
Oh, tara na, te.
Nami-miss mo?
Tara.
Ha? Oh, wala kasi tayong appointment kay Doc ngayon eh.
Tara.
Pambihira, sayang. Hindi, ano yun lang muna natin. Kain-kain muna tayo, no? Kain-kain muna kasi pumapayat ka na eh.
Oo nga.
Kainin natin, mga kapapi. Tapos, para sa susunod na pagbalik natin, kain tayo ulit. Okay?
Okay.
Alright?
Oo.
Alright yan, mga kapapi.
Alright.
Sabi ko naman sa inyo eh, tiyaga-tiyaga tayo, mga kapapi.
Yung battery.
Biyahe lang kami, pupunta kami doon sa may ano po, sa bilihan ng halo-halo daw.
Halo, halo, halo.
Halo-halo ba tayo? Halo-halo?
Halo-halo? Oo.
Halo-halo.
Halo, halo.
Masarap ba halo-halo doon?
Oo. Di ba nagkain na tayo doon?
Ayun dati.
Ah, doon sa malapit sa lugawan.
Okay. Oo, oo. Tara, tara, tara. Bisa mo, bisa mo,
Tara,
Tara, tara, tara.
bisa mo.
alright.
Hindi, dandan lang pala, dandan lang.
Ay na, bilis na. Ay!
<laughs>
Lilipad yan.
Yun nga, si Jerwin, sabi sa akin ni nanay doon sa huli kong vlog, may ginagawa daw sa'yo. Tama ba? May pinapakain daw sa'yo? Sa may hinahalo daw sa pagkain mo?
May gusto ko bang sabihin kay Kuya Bong? Bilang siyempre kaibigan mo naman si Kuya Bong.
Ay, Kuya Bong, hello. I miss Dano. Gusto ko yung magkakita ulit tayo. Tsaka, makapunta dyan.
Ano?
Makapunta sa business house.
Oo. Kita kayo ulit.
Oo.
Namimiss mo ba, Kuya Bong?
Oo kaya eh.